Sabi ko, anong impact ng pagka-courtesy resignation mo? I mean, nag-courtesy resignation ng mga ito dahil lang sa pagkakamali ng ilan? I-courtesy resignation mo pero lahat or maybe kalahati, kukunin mo. What is the point? No? Well, anyway, kunin natin yung opinion ng mas abroad, no? Mas malawak yung kaalaman sa ganito. Si Constitutional Law Expert, former Integrated Bar of the Philippines President, Attorney Domingo Cayosa. Attorney, live kayo sa RMN DZXL Manila. Si Lourdes po ito.
Good afternoon, Lourdes, at magandang hapon po sa nakikinig sa Pulso ng Metro.
Salamat, Attorney. Unang tanong, may impact ba sa publiko ang... Hindi ko kasi alam, sir, para saan ba yung courtesy resignation na yan?
Eh, para mabigyan ng normally ang courtesy resignation, hinihingi ng namumuno para mabigyan siya ng free hand na magpalit dun sa mga sa tingin niya eh, underperforming o mahina.
Attorney, sandali, puputulin kita dyan, no?
So, yan ho ang main purpose ng courtesy resignation.
Oo, okay. Pero ikaw sa sarili mo as a president, alam mo kung sino mahina, ba't hindi mo na lang diretsuhin? Oh, DOTR Secretary Cayosa, hindi kita gusto, hindi na kita pinagkakatiwalaan, resign ka na. Di ba pwedeng gano'n naman?
Maganda rin yun. As a matter of fact, mas maganda yung ganun from a management point of view. Normally, sa mga efficient business organizations, o private sector, hindi mo pinaparesign lahat.
Yes.
Talagang alam mo na dapat kung sino bang mahina and quietly, palitan mo na siya. Pero this is politics, this is governance. So, maaring naisip ng Malacanang na parang naging reaction nila tuloy dun sa electoral result, di ba? So, maaring yan din ang kanilang attempt para makuha ulit ang simpatya ng marami na tanggapin na natin na may mga mahina sa atin para mas may impact, courtesy resignation lahat, tapos saka natin pipiliin kung sino ang ipapalit. So, but it can also backfire, it can also fuel yung tingin ng oposisyon o ng iba na talagang mahina kayo. Kasi pag-aamin yun eh. Will also open the president kung maganda kung bukas o within the week, sabihin na niya kung sinong ipapalit.
Oo.
Eh sa management kasi, Lourdes, kahit sinong matinong leader sa anong mang organisasyon, bago ka magpaparesign, dapat meron ka nang nakausap na mas magaling
Opo. Tama.
Attorney.
Mahirap yung ibabakante mo lahat ang posisyon pero wala ka pa palang naisip na ipapalit na mas magaling. Kasi nga, kung madalian yan, kung sino-sino lang kukunin mo, eh kung mas palpak pa dun sa panalitan mo, eh di sayang lang, mas lumala ang problema mo. So, ito yung mga challenges. Pangalawa, siyempre, pag courtesy resignation, eh baka naman yung mga nanalong mga politician, eh hihirit sila na pwede ba, President, yung tao naman na yan, ganun yan eh, kung minsan.
Tama.
So, there will be more pressure. Pero as kung nakaupo lahat yan, at siya lang nakakaalam kung sinong papalitan niya ng quiet yan, mabilisan, walang magre-request na ipupush, i-recommenda yung kanilang mga tingin nilang magagaling o kakampi nila. Di ba kasi sasabihin nila, sorry, hindi naman bakante yan. Ngayon kasi bakante na lahat eh.
Okay, attorney, what if, sa mga pangalang ito, yung iba rito hinire niya pa rin, kinuha pa rin niya.
So,
So ano ang dahilan at para saan pa yung resignation kung kinuha niya rin pala ito mga ito?
Hindi, courtesy resignation nga eh. So hindi naman yan yung irrevocable resignation. So okay lang na i-retain niya yung karamihan sa kanila. Ganun naman talaga yan eh. It's a mechanism by which the boss or the appointing power will have an impact kung ba public opinion, public perception. At the same time, may leeway siya na hindi na makikipag-negotiate kasi nga may courtesy resignation. So, nasa kanya na talaga 100%. Tanggapin ko ba ito o hindi? Parang gano'n. So, malamang dyan, karamihan sa mga cabinet members, lahat ng nag-resign, eh, i-retain pa rin niya. Ang titignan natin, gaano ba niya kabilis palitan yung kailangan papalitan?
Okay, ito ho ba ay may positive na impact sa administrasyon niya po, yung ganitong move?
Well, it cuts both ways. Maaaring positive kasi nga, papakita taong bayan na sensitive ako sa mga boto ninyo. Kaya ito ginagawa natin. So, but it can also be negative in the sense na lalakas ang pressure ng mga bagong panalong politiko sa kanya, di ba? Na baka din maisip na magtutulak din sila ng kani-kanilang mga tao at hahanapan ng kamalian o kaya kaso o anomalya yung mga sa tingin nila eh hindi nila kursunada. So merong opening yung ibang mga politiko na makiusap at mag-suggest sa presidente. Doon ho naman sa mga kwan, doon ho naman sa mga nakaupo, Yung mga nag-resign, matataas na posisyon, okay na sa kanya, tanggap na nila. Ang problema kasi, normally, pag pumayag kang manilbihan bilang isang secretary, eh siyempre kukunin mo din yung mga kakilala mo ng matitino, mabibilis magtrabaho, ka-teammate mo, di ba?
Tama.
Eh paano naman mga ito? Eh, at marami dyan coterminous. So, pag tinanggal yan, lahat sila wait and see. Hindi natin sigurado kung si boss natin eh, matanggap ang resignation o hindi. So, medyo babagal ang trabaho nila. Mag-iingat sila, di ba? So, kaya nga ang sinasabi natin, dapat kaagad meron na siyang desisyon na, oh, ito ang mga mapapalitan, ito na ang kapalit nila. Di ba? Para kaagad mag-take over.
Okay.
Pangatlo, mahirap maghanap ngayon ng ipapalit unless matagal na niyang kausap.
Oo.
Kasi second half na eh. Eh, yun ang problema na yung mga magagaling o matitino, hindi na nila ipupusta yung kanilang career o pangalan kung ganyan kaiksi yung kwan.
Tama.
Plus, kung sakali magpapalit, dadaan pa yan sa Commission on Appointments eh. Hindi. So baka doon pa lang eh magkakasingitan na. So ang hirap talaga na kasi lalo na cabinet level, kaya marami tayong mga kaibigan, kakilala na kung iniimbita maging cabinet member, nagdadalawang isip kasi kinakasuhan mga yan pagkatapos ng kanilang termino. Eh, wala namang tulong ang gobyerno sa iyo. Matino o hindi yung ginawa mo, pero ka rin hindi mapapagbigyan, kakasuhan ka pa rin. <laughs> Very thankless kasi yung trabaho na ganyan eh.
Oo. Oo.
Yung ang laki ng responsibilidad, plus tapos na yung iyong panunungkulan, meron ka pang sinasagot na kaso na kung minsan eh talagang mga harassment cases na lang.
Okay. Ito ba'y makatutulong para bumango ang administrasyon though matagal pa yung eleksyon, attorney?
Well, makakatulong kung kaagad papalitan niya kung sino man ang tingin niya mahina o hindi nagpe-perform. So, makakatulong yon. But he has to show decisiveness at saka yung kaagad. Kasi di ba yung isang bintang sa kanya, mahina ka, hindi ka nakakapagdesisyon, okay lahat sa'yo, kaya tuloy walang nangyayari. So, dapat ipakita niya yung decisiveness niya. Hindi mabagal yung pagdidesisyon, sino-sino ba ang talagang tatanggalin niya at sino ba ang ipapalit niya.
Okay. Sa parte naman ho ng kabila, no? Ito ho ba ay pwede nilang gamitin? Like sinabi niyo kanina, ito parang malinaw na mahina talaga yung administrasyon. Ito ba'y pwede nilang gamitin pambato dito po sa administrasyong Marcos?
Well, nagamit na nila yan at ginagamit naman nila yan with or without yung courtesy resignation, di ba? So, pero mahirap kasi na i-argue na yung pag magpapalit yan, palpak pa rin. Ang taong bayan, kung talaga makita nila na yung mga pinagtatanggal niya, either yung mga corrupt o kaya yung mga may kaso o yung mga walang nagawa, eh, mas maniniwala sila doon. So, kontrolado niya yon. Yung kwentong kahit sinong ipalit mo dyan, eh palpak, eh medyo mahirap ibenta yan sa taong bayan. Eh. Yung bang very hopeful ang taong bayan. At yung message niya sa ngayon, ganoon. Ang titignan natin, gaano ba kabilis siya makapag-desisyon?
Papalit. Oo. Eh, sabi niyo nga ho kanina, marami kayong kilala. Inaawitan, umaayaw na eh.
Oho, yun nga, because of the reasons na sinabi ko, aside from yung financial, magda-divest ka pa sa iyong mga business interest, tapos dadaan ka sa Commission on Appointments, kanya-kanyang pressure yung <laughs> mga mambabata sa'yo, daming hinihingi sa'yo.
Tama.
Oh, and then pag nanilbihan ka at hindi mo pinalusot yung mga hindi tama, pwede ka rin kasuhan ng harassment suit. Wala na yung administrasyon, may kaso ka pa rin. So ito ho yung mga matitinding rason. Plus yung pang-apat, ano magagawa mo in 3 years? Diba?
Oo nga. Oo.
At makakakuha ka ba, makabibigyan ka ba ng layang magpalit din ng mga ibang kasama mo para mapabilis? Kasi yung kahit palitan mo ang secretary, kung parehong bureaucracy pa rin nasa baba, paiikutan lang yan. Hihintayin na lang nila na matapos ang 3 years, lalo na yung mga career. Di ba kung minsan yung mga iskandalo, mga kalokohan, nakikita na yung mga well-entrenched civil servant ang kumakana talaga. Eh, yun, maaari din yun ang kinakatakutan ng iba na nakakaintindi at nakakaalam sa bureaucracy.
Attorney, pwede ko bang sabihin na parang it's too late para gawin ito ng administrasyon?
Not exactly. Kasi nga, kung kaagad bukas, halimbawa, within the week, sasabihin na niya, ito, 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 medyo mahina for the following reason. At ito ipapalit ko. At makita natin na yung ipapalit eh, competent, capable, at hindi corrupt o kaya hindi matitinag sa politika, eh, at may sariling stature, eh di maaaring mag-cooperate tayo at saka magde-deliver. Kaya niya, di ba? Kumbaga, kaya niya magpakabayani, di ba? Yung bang makasuhan, baka mapatay pa para sa taong bayan.
<laughs>
Yun ang kailangan niya ngayon. Talagang gagawin nila.
Eh, halimbawa, ako si Pangulo, diretso na to, attorney ha. Ako si Pangulong Marcos, Attorney Cayosa. Eh, gusto kitang kunin sa gobyerno ko. Ano <laughs> sagot niya, attorney? <laughs> Attorney?
Mahirap ho yung pumayag sa in general eh. Kasi kailangan din titignan mo anong posisyon ho ba yan at kaya ko pang gawin at ano pa ho yung ine-expect ninyo. Dapat yun din eh.
Tama.
Kailangan tanungin kahit sino, kahit magaling na tao, kahit kailangan alam din niya kung, kasi mahirap din ho yung papayag ka pero hindi mo naman kayang i-deliver, di ho ba? O kaya papayag ka pero yung mga ibang kasamahan mo, you cannot mix well with them. Dapat team yan eh. Team yan. So, sa ngayon, hindi mo tuloy alam kung ano yung team kasi lahat pina-courtesy resignation eh, di ba?
Oo nga, oo, yes. Attorney, maraming salamat po sa inyo ha at nalinawan po kami sa usaping ito.
Di ba?
Attorney, mabuhay kayo. Magandang hapon po.
Maraming salamat. Magandang hapon po sa lahat.
DZ.